Ay mga kamamay, good morning. Uh, ang gagawin pala po natin ngayong content kung saan na uh, mananaan kami ng bayawak. Yan, nandito na kami ngayon sa area. Ayan, pakita, ipapakita ko sa inyo kung ano ang style na gagawin ni Kapitan. Yan. Yan o, may punso tayo na daanan dito. Ayan. Laki, tabi-tabi po. Ayan.
Alay.
Ayan o, kasama ko naman pala yan si Balong. Ayan. Bali ngayon kasi wala pa kaming ginagawa. Uh, di, ayun, taan muna kami ng pambayawak. Ayan. Oh, ito, al. Kon. Ha? Ano laman yan? Huh? Tugi. Nakakain ka yan?
Ube.
Ay, ube. Ba't parang ibang ube yan?
Ube, ba't kulay puti?
Oh, dalawang klaseng ube.
May pakuan dito ah.
Dito, meron kaya dito? Meron kaya?
Na?
Oo, dito na punta yun ngayon. Saka galing daw sa ilog.
Ah, ilog yan dyan?
Wala man tingin ka lang diya.
Saan ba sa ilog?
Ano? Ah, naghahanap lang ng matataanan. Kasi dati daw, meron silang project na ginagawa dito. Ah, marami na silang nahuhuli. Kaya yun.
Saan ang silo niyan?
Ayan. Ayun, may nakita kaming ano ah.
Ay, meron ako ng motor. Sino niya na yun? Doon sa may
Ayan, may nakita kaming taan. Titignan natin. Ayan. Yun.
Wala naman silo eh.
Yan taan nila.
Pero may tali.
Ayan.
Saan ang silo niyan?
Wala mo silo na eh.
Wala na pain, wala na silo eh. Baka dala-dala.
Nandyan?
Wala, wala na silo. Yun, may na may namataan daw yung kasama kasama ko na ano, bayawak daw.
Hapon dyan.
Dapat yung gagawin natin paigkas nga. Paigkas maganda. Yan.
Ah, pain.
Doon daw nakahapon sa kahoy na yun. Eh. Ayun, may taan pa uli. Eh paano ka makahuli yan? Ang, ang liit naman yan eh kung malalaki ang bayawak.
Yan malalaki. Pwede tatlo ang huli. Yan ay kalaang.
Di, dyan. Hindi tayo magtangga.
Dito na, ayos na ito.
Yan, hindi naman na nila inano yan eh. Wala nang pain yan.
Wala na, hindi na pinapandaw yan.
Wala na pa ito.
Puno, baka may bayaw sa puno.
Dini, oh, pwede na yan dini. Kailangan mayroong malapit ka din sa puno na yung paigkas. Halimbawa yung ganyan. Ito.
Yan, dito. Puno ko yan. Wala ko lang yan, huli ah.
Oo.
Wala, yung sakit na lang ng ano.
Eh, ako tayo na rin, matatayin ko muna para mabango-bango.
Oo nga eh, natatay din ako eh.
Ano kan?
Puta, di ba nangangain tayo? Kung aso. <laughs>
Alis yun, putang baho. Wow, putang ina.
Ano, may punso na naman namin na ano. Siguro nasa buli dito ang kabuti oh. Ay, pako.
Kung paano mo gumawa.
Ay guys, naghahawan si Kapitan. Tatay daw.
Bro, dinala sana natin yung kape doon ano, habang
Oh, habang nagagawa nagkakape.
kuha mga kahoy, ito oh.
Ahoy.
Patulog. Oh, tutulog natin dito.
Oo nga. Yung tambo kaya maliliit eh. Hmm. Ayan, gawa namin iniikom ang dulo para hindi siya makakyat.
Tayo muna ako. Tatay na.
Ay, ibig sabihin babakod?
Hmm. Ako na paikot na ganyan para tatlo ang ano.
Hmm. Kahit liliitan lang ang bakod.
Ah, paano ba ako? Puputulin ko, magpuputulin ko kahoy.
Medyo maliliit lang.
Yan ho, yung aming mga kasamahan. Gumagawa ng gumagawa ng taan sa bayawak.
Ay, sorry pre.
May mamaya rin, sureball na sureball ng pulutan na naman. Adobong palagatik na naman na rin. <laughs> Yan ho, ang aming barangay tanod.
Dapat konsentrado dito sa taas. Yan na, bukas na.
Hindi lang siya makaano, hindi sa pinto makadaan.
Yan, aming vlog. Yan, ang diskarte. Oh, siya, puta, hindi tayo agad ang alam. <coughs> Meron daw dyan eh, malaki yun. Dadala yun mamaya. Pamukpok daw. Pamukpok.
Wala ka
Oh, prepare na.
Two thousand years later.